Ano po ano po munang pangalan niyo po, Tay?
Carlos Rosita, Senior, seventy-three.
Carlos, yun mm, ilang taon na po kayo? seventy-three, hmm, malakas pa po. Ayun po, um, ilang taon na po kayong o ginagawa itong paghalik kay Nazareno?
Matagal na. Kahit sa Quiapo, lumalayo.
Mga ilang taon na po yun, Tay?
Uh, ano, hindi ko na ma, mga ano pa, nineteen seventy-five, ganun.
Mm. Papaano po kayo naging deboto ni Nazareno, Tay?
Dati ako sa Bisaya, sa Romblon, palasimba na ako.
Mm.
Kaya, ah, dito na pumunta ako sa Maynila, dito na ako nakasawa, dito na ako uh, pamilya, ay hindi ko siya makalimutan dahil sa, sa kung di ako pala simba sa Bisaya, patay na ako sa pa, putok ng dinamita dahil itong Sabado na ito, marami kaming nahuling dalagang bukid sa paputok.
Mm. Mm. Hmm. Mm.
Sinasama ako ng nagapaputok, ay sabi ko hindi ako makasama sa'yo kung linggo dahil nagsisimba kami ng kapatid ko sa bayan.
Mm.
Malayo yun. Sa, sa, kuwan kami sa Taclobo, San Fernando naman yung aming simbahan sa Sibuyan, Romblon.
Hmm.
Kaya hindi ko malimutan yung pag-ano sa Panginoon dahil linigtas niya ako. Sa kaunang-una, kinulam ako ay nag, nagkasakit kami, nagsira ang ulo.
Mm.
Dinala ako sa Manila ng tatay ko. Nakatalon pa ako sa barko, hindi ako kinain ng pating, na buhay pa ako. Kaya linigtas ako ng ating Panginoon, diba?
Hmm. So yun po yung start, Tay?
Opo. Kaya hindi ko siya malimutan. Ang trabaho ko sa Bisaya ay magsasaka, gararo.
Hmm, mm. Hanggang ngayon po.
Ngayon sa awa ng Diyos, sa awa ng Diyos, dito ang aking mga anak ay mga may trabaho na, may travel silang hinawakan.
Mm. Hmm.
Kumikita naman sila sa awa ng Diyos, ay hindi na ako katrabaho.
Mm. So kayo po ay ano na lang, nasa Mm.
Binibigyan nila ako ng pera. Ang misis ko ay patay na matagal na.
Pero Tay, sobrang lakas pa po ninyo sa edad po niyo.
Ay ako ay uh, nanalangin na ako sa Panginoon natin.
Mm.
Ay nagbigay ng buhay sa akin, ba? Ayun na lang. Eh kung wala naman siya, hindi naman tayo gano'n, di ba?
Hmm. Eh, ngayon po, eh, may prusisyon, Traslacion bukas po. Eh, sasama po ba kayo, makikipagsiksikan kayo?
Hindi na, hindi na nagsisiksikan dito.
Hmm.
Mauwi na ako sa Cavite. Sa Cavite kami na ano eh.
Mm, mm.
Mauwi.
So ngayon po Ay, kahapon pa, saan po kayo natulog?
Kaha, kahapon pa kami rito. Dito lang po.
Hanggang kailan po kayo dito?
Hanggang bukas, oh. Tapos na ito bukas, di ba?
Mm.
Mauwi na kami.
Ayun, thank you po.
Sige po.
Naiiyak si tatay. <laughs>